Kamakailan ay sunod-sunod ang balitang hiwalayan sa showbiz ng mga couples na matagal nang magkarelasyon. Narito ang mga showbiz couples na matagal na nagsama ngunit nauwi rin sa mga hiwalayan na ikinalungkot ng marami nilang mga fans. The Philippines Showbiz List presents Showbiz Couples na matagal naging magkarelasyon pero naghiwalay din. Barbie Forteza and Jak Roberto. Kinumpirma ni Barbie Forteza sa isang Instagram post noong January 2 ang kanilang hiwalayan ni Jak Roberto matapos ang 7 taong relasyon. Isang araw matapos ang bagong taon, nagbahagi si Barbie ng isang madamdaming mensahe kung saan makikita ang kanyang malalim na paggalang at pasasalamat sa kanilang mga taon ng pagsasama ni Jak. Ipinahayag ni Barbie na naging masaya siya sa kanilang relasyon at wala siyang sama ng loob sa kanilang paghihiwalay. Wala namang ibinigay na detalye si Barbie tungkol sa dahilan ng kanilang breakup, kaya't iniwan itong bukas ang mga tanong ng mga fans at netizens. Samantalang si Jak ay nanatiling tahimik at hindi pa nagbigay ng pahayag kaugnay ng kanilang breakup. Ai-Ai delas Alas and Gerald Sibayan. Isang malungkot na balita ang ibinahagi ng comedy queen na si Ai-Ai delas Alas tungkol sa kanyang relasyon kay Gerald Sibayan matapos ang isang dekadang pagsasama, kung saan halos 7 taon silang kasal. Kinumpirma niya noong November 2024 ang hiwalayan nila ni Gerald. Ayon kay Ai-Ai, nagsimula ang desisyon matapos magpadala si Gerald ng mensahe kung saan sinabi nitong nais niyang magkaanak at hindi na siya masaya sa kanilang pagsasama. Naniniwala rin si Ai-Ai na mayroong third party. Sa kabila ng kanilang matibay na pundasyon ng pagmamahalan, naging dahilan ito ng kanilang paghihiwalay. Ang relasyon nina Ai-Ai at Gerald ay naging usap-usapan noon dahil sa halos 30 years na age gap nila. Riva Quenery and Vern Ong. Isang nakakalungkot na balita naman ang ibinahagi ng YouTube vlogger na si Riva Quenery at ng kanyang longtime boyfriend na si Vern Ong kamakailan. Sa kanilang magkasamang pahayag sa Instagram nitong December 2024, kinumpirma ng dating magkasintahan ang kanilang paghihiwalay matapos ang 6 na taong relasyon. Naging opisyal sa publiko ang relasyon ni Riva at Vern noong 2019. Naging masaya ang kanilang pagsasama lalo na noong May 2021 nang inanunsyo ni Riva ang kanyang pagbubuntis. Dumating sa kanilang buhay si Athena noong October 2021 na nagbigay ng dagdag na saya sa kanilang pamilya. Bagamat naghiwalay, nilinaw nina Riva at Vern na nananatili silang magkaibigan at nakatuon sa maayos na co-parenting para kay Athena. Sinabi rin nila na walang third party sa kanilang paghihiwalay. Maris Racal and Rico Blanco. Kinumpirma ni Maris Racal noong July 2024 na naghiwalay sila ng kanyang nobyo na si Rico Blanco. Ayon kay Maris, ang kanilang hiwalayan ay isa sa mga pinakamalungkot na panahon na kanyang naranasan sa kanyang buhay. Sa loob ng 5 taong relasyon nila ni Rico, puno ito ng pagmamahal at tawanan, mga alaalang inakala niyang walang katapusan.
Bagamat hindi siya nagbigay ng detalye kung paano naganap ang hiwalayan, binigyang diin ni Maris na ito ay isang polite na pagwawakas. Ibinahagi ni Maris na nagkaroon siya ng isang difficult talk kay Rico tungkol sa kanyang mga problema. Subalit tinanggap ito ng singer-composer tulad ng isang tunay na lalaki. Inilarawan pa ni Maris na ang kanilang 5 taon ay kakaiba at puno ng pagmamahal. Sa gitna ng pagkumpirma ng kanilang hiwalayan, nilinaw ni Maris noon na kanyang ka-love team na si Anthony Jennings ay walang kinalaman sa sitwasyon. Jackie Gonzaga and Tom Doromal. Noong May 2024, umugo ang espekulasyong naghiwalay na sina Jackie Gonzaga at Tom Doromal na kanyang longtime boyfriend for 8 years. Napansin ng netizens ang tila pagbabago sa kanilang relasyon matapos maging emosyonal si Jackie sa isang episode ng Especially For You, kung saan nagbiro si Vice Ganda tungkol sa walang closure. Kitang-kita rin na pinupunasan ni Jackie ang kanyang luha gamit ang tissue habang pinapalibutan siya ng kanyang mga co-host. Sa hiwalay na episode, inihayag din ni Vice na bukas si Jackie na maging searchy sa nasabing segment na may temang pagpapare sa mga ex-partners upang muling maghanap o magbigay ng bagong pagkakataon sa pag-ibig. Napansin din ng mga fans na wala na silang bagong larawan o update sa social media na magkasama. Sarah Lahbati and Richard Gutierrez. Matapos ang 12 years na relasyon, kinumpirma ni Sarah Lahbati noong March 1, 2024 ang kanilang hiwalayan ng kanyang asawang si Richard Gutierrez. Ilang araw bago ang pahayag na ito, inamin ni Sarah na hindi na sila nag-uusap ng kanyang dating asawa, ngunit patuloy sila nagtutulungan bilang mga magulang para sa kanilang mga anak. Ang mga espekulasyon tungkol sa problema sa kanilang relasyon ay nagsimula pa noong November 2023 nang mapansin na absent si Sarah sa birthday celebration ng kanyang biyenan na si Annabel Rama. Lalo pang umingay ang usap-usapan ng baguhin ni Sarah ang kanyang display name sa Instagram mula sa Sarah Lahbati Gutierrez at naging SLG. At sa huli ay simpleng Sarah Lahbati na lamang. Jericho Rosales and Kim Jones. Umabot ang 5 taon ng pagsasama bilang mag-asawa ni Jericho Rosales at Kim Jones. Matapos ang ilang taon ng espekulasyon at usap-usapan, kinumpirma ng isang malapit na kaibigan ng dalawa na hiwalay na nga sila. Ayon sa revelasyon, noong 2019 pa pala sila nagdesisyon na maghiwalay, kaya't halos 5 taon nilang itinago ang kanilang tunay na estado sa publiko. Ang impormasyon ay ibinahagi sa official na pahayag na inilabas sa ABS-CBN News noong January 29, 2024. Bagamat tapos na ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa, nanatili pa rin daw silang very good friends at ito ay isang mutual decision at isang amicable separation. Ngunit hindi na binanggit pa ang mga dahilan ng kanilang paghihiwalay.
Sue Ramirez and Javi Benitez. Noong November 2024, kinumpirma ni Mayor Javi Benitez ang hiwalayan nila ni Sue Ramirez matapos ang 5 taong relasyon. Sa isang pahayag na inilabas niya sa kanyang Instagram story, binalikan ni Mayor Javi ang masasayang alaala nila ni Sue at inihayag ang kanyang taus-pusong hangarin na maging masaya at matagumpay ang aktres sa hinaharap. Bagamat inanunsyo ang kanilang paghihiwalay noong November, ibinunyag ni Mayor Javi na 4 na buwan na silang hiwalay bago pa man ang opisyal na pahayag. Nagpasalamat siya kay Sue sa pagbibigay kulay at kahulugan sa kanyang buhay sa loob ng 5 taon nilang relasyon. Rufa Mae Quinto and Trevor Magallanes. Matapos ang 8 taon na pagsasama bilang mag-asawa, nagulat ang publiko nang inanunsyo ni Trevor Magallanes noong December 2024 na nasa proseso na ng divorce ang kanilang relasyon ni Rufa Mae Quinto. Ang mag-asawa na ikinasal noong November 2016 ay naging tampok sa media dahil sa kanilang relasyon at pamilya. Noong February 2016, inanunsyo nilang magkasintahan na sila at ilang buwan lamang ay naging engaged. Ipinanganak nila kanilang anak na si Athena noong February 2017. Kamakailan lang naging kontrobersyal si Rufa Mae nang madawit ang kanyang pangalan sa isang scam issue. Ipinaliwanag ni Rufa Mae na siya ay biktima ng insidente at walang kinalaman sa krimen. Anthony Jennings and Jam Villanueva. 5 buwan matapos kumpirmahin ni Maris Racal ang hiwalayan nila ni Rico Blanco, naging laman ng balita ang kanyang on-screen partner na si Anthony Jennings. Ito ay matapos ibunyag ng ex-girlfriend ni Anthony na si Jam Villanueva ang naging usapan nila Maris at Anthony kasabay ng anunsyo ng hiwalayan nila ni Jam. 5 taon ang itinagal ng relasyon nina Anthony at Jam, ngunit napuno ito ng espekulasyon ng hiwalayan noong September 2024. Napansin ng mga netizen ang malulungkot na post ni Jam tungkol sa heartbreak at pagtataksil. Lalo pang nagduda ang publiko nang magbahagi si Jam ng mga pahiwatig tungkol sa isang manlolokong ex-boyfriend at kasamahan nito sa trabaho na lumampas sa kanilang professional na hangganan. Samantala, humarap si Maris sa issue sa pamamagitan ng isang video statement at inamin ang kanyang mga pagkukulang at pagkakamali. Si Anthony naman ay humingi ng tawad kay Maris at Jam sa isang hiwalay na video. Kathryn Bernardo and Daniel Padilla. Noong November 2023, isang malaking balita ang gumulat sa mga fans ng Kathniel matapos inanunsyo nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang kanilang paghihiwalay. Ang celebrity couple na nagkaroon ng 11 years na relasyon ay nagbahagi ng kanilang desisyon sa pamamagitan ng kani-kanilang Instagram accounts. Sa post ni Kathryn, ibinahagi niya ang isang litrato nila ni Daniel noong kabataan nila at sinabi na isa na itong chapter closed sa kanyang buhay. Pinapurihan niya si Daniel na aniya'y nagbigay sa kanya ng kasiyahan, mga adventure at pakiramdam ng pagiging home. Si Daniel naman ay nagbahagi ng isang maikling post na may dalawang larawan, isang litrato nila magkasama at isang solo shot ni Kathryn.